Hello mga ka-Kingpins, for today's video, samahan niyo ulit kami sa aming ganap. Nag-e-inventory ngayon mga ka-Kingpins si Mister. At habang nagtatrabaho si Mister, magluluto din tayo dito ng chili oil mga ka-Kingpins. Gabing-gabi na to mga ka-Kingpins, kaya kami na lang ni Mister ang nandito sa labas nagtatrabaho. Sinasabayan talaga natin mga ka-Kingpins magpuyat si Mister para kahit papano mga ka-Kingpins meron siyang kausap dito habang nagtatrabaho. Kaya yung ibang dapat trabahuin ng umaga, tinatrabaho ko na lang ng gabi para kinabukasan ibang trabaho naman ang gagawin natin mga ka-Kingpins. At nang matapos tayo mga ka-Kingpins magluto dito ng chili oil, nagiling naman tayo dito ng bell pepper, bawang at sibuyas. At nagiling din tayo dito mga ka-Kingpins ng carrot. Pagkatapos yan mga ka-Kingpins, ipinagkumbay na nga natin ang bawang, sibuyas, bell pepper at carrot. Tapos lalagyan na rin natin mga ka-Kingpins ng paminta, magic sarap, oyster sauce. Nilagyan ko rin dito mga ka-Kingpins ng itlog. Bali itong mixture na ginagawa natin mga ka-Kingpins ay para sa pork lumpia. After natin malagay ang mga ingredients mga ka-Kingpins, imekos-mekos na natin para mag-well combine nga ito mga ka-Kingpins. At ito nga mga ka-Kingpins, kinabukasan another day, another grind na naman, kaya busy na naman tayo ngayon dito. At ito si Jonah mga ka-Kingpins, dahil sobrang busy nga namin kapag umaga kaya nagluto siya ng madali ang pang-ulam lang namin. Bali ginisa lang ni Jonah mga ka-Kingpins sa sibuyas ang dalawang corned beef at nilagyan niya lang ng apat na itlog. Mabuti na lang mga ka-Kingpins, ang kasamahan natin dito ay hindi maaarte sa pagkain. Ang batang si Bilog nga mga ka-Kingpins, favorite ang ulam na corned beef. Ewan ko mga ka-Kingpins sa batang yun kung bakit kapag corned beef ang aming ulam nagtatanong siya kung sino bang may birthday. At eto nga mga ka-Kingpins, si Mr. nagle-layout ng order ni customer na nakapwesto sa Milagros. At mamaya nga mga ka-Kingpins, pipick upin lang nila ito dito. At meron din palang order na pugo si customer mga ka-Kingpins, kaya ito chinecheck na ni Mr. kung may sira o basag. Isa nga din sa mabinta mga ka-Kingpins ang kwek-kwek sa food cart, kaya mabinta rin ang ating pugo. Inilabas na din natin dito mga ka-Kingpins ang hotdog at ham para mawala mga ka-Kingpins ang pagka-frozen at mamaya nga ilulutuin na to. Abay sa sobrang dami nga nito mga ka-Kingpins, parang gagabihin naman tayo nitong kakaluto. At dito naman mga ka-Kingpins, magluluto tayo ng chicken mechado para sa pananghalian. Kaya nagayat na tayo dito mga ka-Kingpins ang bell pepper, bawang, sibuyas. Nagayat na din tayo dito mga ka-Kingpins ng kamatis, patatas at carrot. At dito naman mga ka-Kingpins, imamarinate na natin ang manok. Ang una nating ilalagay mga ka-Kingpins ay ang kalamansi. At sunod nating ilalagay mga ka-Kingpins ay ang toyo. Sunod na rin nating ilagay mga ka-Kingpins ang oyster sauce. At ilagay na rin natin mga ka-Kingpins ang bawang, sibuyas, laurel at paminta at imekos-mekos natin mga ka-Kingpins para ma-well combine ang ating marinated sauce. Dito naman mga ka-Kingpins sa kawali, painitin natin ang mantika at iprito natin ang carrots, patatas at bell pepper. Bali ang gagawin natin dito pagprito mga ka-Kingpins ay half cook lang at lulutuin natin yan ulit. At ang sunod nating prituhan mga ka-Kingpins ay ang manok na minarinate. Bali hindi natin mga ka-Kingpins itatapon ang marinated sauce at may paggagamitan pa tayo nun mamaya. After maprito mga ka-Kingpins ang manok, isuti natin ang bawang at sibuyas. At kapag luto na mga ka-Kingpins ang sibuyas, Ilagay na natin ang kamatis. At habang nagluluto tayo mga kakingpins, umorder sa customer ng 7 styro box.
Atis.
Kaya sabi ko kay Kaloy, i-deliver niya na ngayon. O siya, balik tayo mga kakingpins sa ating niluluto. Kapag luto na mga kakingpins sa kamatis, ilagay na natin ang tomato sauce. Ilagay na rin natin ang marinated sauce at lagyan na lang natin ng green peas. Lagyan na rin natin mga kakingpins ang konting asin at lagyan na lang natin ng asukal. Ilagay na rin natin mga kakingpins ang manok tapos haluin natin. Ilagay na rin natin mga kakingpins ang patatas, carrots at bell pepper.
Ilatin.
Haluin lang natin mga kakingpins at takpan at hayaan lang sa apoy ng 10 minutes. At ito mga kakingpins, luto na ang ating ulam. Kinagabihan mga kingpins, ang isa nating food cart nagpa-deliver pa ng dagdag na ititinda. Kaya ito mga kingpins, nagluto tayo. O siya, hanggang dito lang video ko mga kingpins. Salamat sa panunood. Follow for more.